Yan na. Ka- ka-
Saan ka nag-evacuate?
Nag-evacuate na tayo, nauli na kami.
Ayo, i-evacuate ano. Oh.
Ay,
<laughs>
Nang nang. <laughs> Ulo ko maganda yung
Oh, buti na lang di masyado na ano dito yung ano namin, oh, yung bahay. Yun. Ayan, oh. Ito yung pawa ngayon. Ayun. Oh, si Tia Marlene naglilinis. Yung halaman ko kanina. Oh, ayan. Nakaturumba ini kasubago.
Pinto na aki,
Ini.
pinto na aki.
Ha?
Wara wara sa padlock, wara sa puro siguro para araw-araw ka.
Sabihin makusog. Makusog talaga ade.
Wala sa padlock, wala.
Eh, paano pinasiguro. Ayan, natumba yan, oh. Natumba sa halaman ko, oh. Oh, ayan, natumba yan kanina. Kaya lang, tinayo na lang nag, ano sa amin, nag, kanina nagpuntang, ano, na, ganyan. Yung nag-evacuate sa amin, tinayo niya na yan, yung mga halaman. Kanina pa yan. Natumba talaga. Oh, ito yung Hotel Fina. <laughs> Oh, ayan si Mama Monet. Oh, ale, ayan, oh, ayan, oh. Oh, may dalang tubig, oh. Oh, ayan. Nag-evacuate. Oh, tiya. Sa ako. Oh, ayan.
Ada daw.
Ayan, yan, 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 yan. Bit-bit ko rin yung ano. <laughs> Ayan, oh. Ayan.
Oh.
Lilipat na kami, bababa na kami ni Cha. Oh.
Kasi magkapit-bahay lang namin.
Ay, ni Cha Yorly. Oh, magkapit bahay yan. Lilipat kasi sila doon sa ano, sa malaking bahay.
Kasi magandang bahay
Oh, magandang bahay.
Di mo pinagminigran mo sa
Aha. Ayan oh, uwi na si Cha Yorly sa bahay nila. Oh, ayan, papasok na ulit net si mama mo. Oh, ayan na, oh.
Una na siya.
Oh, ayan na, oh, net.
Oh.
Oh. Okay naman sa inyong bahay.
Oh, sino ba?
Ay, mabalik ka pa? Dahil na, tiya. Oh, ayan na tayo, yung bahay ni mama mo. Oh, ayan.
Maluwas pa ako.
Malas ka pa? Oh, ayan si Cha, yes, Cha, nani. <laughs> Nag-evacuate.
May kuwaon pa ako.
Oo. Balik na. Oh, ayan. Ayan si mama mo nito. Oh, ayan, ayan. Babalik ulit siya. Kukuha ulit siya doon sa...
Ma, may kuwaon pa natin.
Oo, makukuha ulit siya doon sa bahay ninyo.
O, mababa ng tigdi kasi mo pina.
Oo, ayan, oh. Oh, baba. Mama mo.
Ang bahay natin ni Tiya mo pina.
Ni Tia Pina, sa Hotel Pina.
O, bababa na natin.
Oh, ayan, oh. Bababa ulit si mama mo nito. Oh, ayan. Diyan sila nag-evacuate si mama mo net. So, ayan, oh. Kita mo yan. Oh. Ito ang Hotel Pina. Oh, dito sila nag-evacuate kagabi. Ha?
Ang bahay natin yung
<laughs> Oh, ayan.
ang bahay nila.
Ayan ang bahay na Tia Pina. Oh, dito nag-evacuate si Mama Monet. Oh, diyan.
Sa may paong
Aha. Diyan nag-evacuate. Oh, ayan ito, yung ano nila. Oh, ayan yung halaman na Tia Yoli. Yan lang ang nasira, oh. Yan lang. Konti lang naman. Mabuti dito, safe naman kasi maano ito yung bahay ni Tia Pina dito. Ayan, oh. Ginagawa pa nga lang. Dito sila nag-evacuate kagabi. Safe dito kami. Okay naman yung bahay namin. Ito, oh. Di naman na ano guys, ito yung mga ano namin. Hi, ah, sige, bye-bye. Tapos, oh,
Dahil man nantig na ano, dahil man bako man nantig matubig.
oh, baka man matubig digdi. Kahit, salamat kita tiya, tadi na ano.
At tayo nga ni.
Oh, so mga halaman mo tiya, di man na ano siya, oh.
Dahil man karano kaya alang pina, ibinaraba ko baga.
Sako nagkaturumba.
Iyo.
Hmm. Oh, yan ito, bye-bye na. Oh.
Oh, itong bahay.
Tapos sa tiya sa ano, wala ka na mo dara.
Kaya lang walang kuryente nantig naman.
Oo, oh, baka ibabalik lang.
Bakit? Dahil man ba nagka-kuryente na poste?
Oo, oh, daiman. Oh, ate sini tiya, oh, safe ka mo digdi kay ning sa pintuan, oh.
Kaya dahil man nantig nagbaha.
Oo, dai man nagbaha. Oh, yan ito, yung pintuan, ina inayos yan ni Papa mo, oh, yan, oh. Nilagay niya ng ano, para hindi siya matumba. Tapos may solar din kayo nito, oh, ayan, oh. <laughs> O, sige tiya, bye-bye.
Salamat sa mahilig ka sa video.
Aha, ano ka. Aho, tax mga nga, sa video nga ni ano niya, nag-ano sa ko.
Oh, yun.
Oo. <laughs>
At tinara, tinara mo, super typhoon.
Oo nga, alam niya. Oo. O, sige tiya, bye-bye. Oh, ayan. Ayun, natid ko lang si tiya. Nag-evacuate kasi siya. Ma-evacuate man tabi ako. <laughs> Ayan. Oh, saan kayo pupunta dalawa? Mag-school ka na?
Grabe ba sa Batangas, naglan ang harong ng mga bungalow pighuyog-huyog.
Grabe da? Sabi? Ay, sus, Diyos ko, Lord. Maski bungalo?
Hmm.
Ay, sus, Diyos ko.
Tubong na.
Kung sa to, yan. Diyos ko, Lord. Grabe pala nun sa kabilang lungsod namin, sa Catanduanes. Ang lakas. Pasalamat kami dito. Hindi naman kami masyadong ano, konti lang. Pasalamat po kami kay Lord. Hi, Chan! Uwi ka na? Uwi ka na rin. <laughs> Yan na, nag-evacuate din dito sa ano namin. Ah, nag-evacuate din sila. Meron din nag-evacuate din sa amin, yung mga kapitbahay namin. Ayan, nag-evacuate. Ayun o, nag-evacuate na rin sila. Oh, ayun o, pauwi na.
Ayan, ayan, oh, ayan. Ayan, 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 may dala kaming kaldero.
Oh, nasa iyo.
O sige, sabay, bibi, sabay kita, oh, sabay kita. May dala siyang kaldero. Ayan, oh, may dala kaming kaldero. Ayan, oh. Pauwi na kami ni Bibi, oh. Ayan. <laughs> May dala kaming kaldero. Ang ulam namin ito, adobo. <laughs> Sige, bye-bye. <laughs> Oh, trolley yan na sa mga ano.